Shoutout tayo kay Princess Marvic Dumagan, Ate Juliet Delgado, Maria Fumoto, Brian Daguman, Christine J, kay Frozen Heart, Charlene Gumansing, Arman Bagasala, uh, Pinoy Shocking Stories at kay Badet thirty-two Taiwan. Nasa puno na si Arturo na malapit sa bahay ng kapitan. Alas onse pa lang, gising pa ang ibang kasamahan sa loob. Hinihintay na lang niya na makatulog na ang lahat bago papasok sa loob para makausap ang kapitan. At ilang sandali, makalipas ang mahigit isang oras, tulog na ang lahat na tao sa loob at patay na din ang mga ilaw nito. Tanging ang poste na lang sa labas ng bahay ang nakasindi. Agad na tumalon si Arturo papunta doon sa bubong ng bahay ng kapitan at dahan-dahan na binuksan ang bintana. At pagkatapos, lumapit sa dalawang nakahiga doon sa kama. May pinisil agad si Arturo sa liig ng asawa ng kapitan. At pagkatapos, mabilis na ginising niya ito. Nagulat ang kapitan at akmang sisigaw na sana, pero natigilan ito nang matandaan ang mukha ni Arturo. Sabi agad nito, "Ikaw pala, ano ang kailangan mo?" Sagot naman ni Arturo, "Hindi mo ba ako papaupuin, Kapitan?" Kaya bumangon na ang kapitan at dinala si Arturo doon sa likod na bahagi ng kwarto. Nang makaupo ng dalawa, sabi agad ni Arturo, "Nabalitaan mo na siguro, Kapitan, ang mga nangyayari sa mga tauhan ng sindikato. Ngayon ay maniniwala ka na at pagkakatiwalaan mo ako. Kung gusto mong matapos na ang mga masasamang gawain ng gobernador at ng kanyang kapatid, magtulungan tayo. Ako na ang bahala sa mga ito. Kayo ni Mayor ang bahala sa mga legal papers para madakip ang dalawa."
Sagot naman ng kapitan, hindi kita kilala, pero magtitiwala ako sa'yo. Kausapin ko sa mayor. Alam kong may mga pinaplano din ito para banggain ang pader nating kalaban. At may isa pa akong sasabihin sa'yo. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ka, pero dahil sa kabutihan ng iyong mga ginagawa, saludo ako sa'yo. Mag-iingat ka dahil ayon sa balita ng isa sa mga bata ko, kumuha daw at bumuo ng isang grupo si Don Manuel para tugisin ka. Ang tawag nila sa grupo na yon ay Aswang Slayer dahil aswang ang pinaghinalaan nila na gumawa sa pag-atake sa mga tauhan nila. Kaya mag-iingat ka. Kung gusto mo ng tulong ko, magtulungan tayo para mas mapadali natin ang pagsumpo sa kasamaan ng dalawang magkapatid na yan. May isa akong rest house doon sa manukan namin. Pwede ka doon muna pansamantalang tumira para pag may importanteng pag-uusapan tayo, agad na makapag-usap tayo at makapagplano. Sagot naman ni Arturo, Kapitan, ang ipinunta ko dito ay ang tungkol sa mayor. Pupunta na lang ako dito kapag may kailangan ako at gusto kitang kausapin. Maraming salamat sa impormasyon. Aalis na ako. At tumayo na si Arturo at naglakad papunta doon sa bintana. Pero bago siya nakaalis, tanong ng kapitan kay Arturo, Tika muna, ano ang pangalan mo? Lumingon si Arturo sa kasabi niya, hindi na kailangan na malaman mo ang pangalan ko. Pagkatapos, agad na tumalon ito papunta doon sa puno at mabilis na tumakbo si Arturo papauwi doon sa bahay nila Kanor. Nag-iisip ngayon si Arturo tungkol doon sa mga sinasabi ng kapitan, tungkol doon sa Aswang Slayer. Sino-sino sila at ano kaya ang mga karga ng mga ito? Parang nasasabik na tuloy si Arturo na malabanan ang mga ito. Iniisip din niya ang tungkol doon sa safe house. Mas makakabuti siguro kung doon na muna sila ni Lucila pansamantala. Baka kasi madamay pa ang pamilya ni Kanor, lalo na may binuong grupo ang kalaban para sa kanya.
At ilang sandali, narating na niya ang bahay nila Kanor. Agad na tumalon si Arturo sa bintana at pumasok na. At katulad sa inasahan niya, gising pa si Lucila at naghihintay sa kanya. Agad na sinabi ni Arturo kay Lucila ang lahat-lahat at ang tungkol doon sa mga plano niya. Payag naman si Lucila sa lahat na plano ni Arturo, pati na doon sa rest house na sinasabi ng kapitan. Nag-alala na din kasi si Lucila sa mga buhay ng pamilya ni Kanor. Baka ito pa ang isunod sa kanyang tiya at tiyo Marlo. Ang problema na lang kung talagang mapagkakatiwalaan ba ang kapitan. Natulog na din sila. Nakabuo na sila ng plano. Papayag sila sa sinasabi ng kapitan. Magpapaalam na lang sila bukas ni Kanor na uuwi na doon sa Siquijor at magpapaalam din doon sa ospital sa kanilang tiya at tiyo. Kung talagang mapagkakatiwalaan ng kapitan, kahit na makilala siya nito, pati na ang pamilya na, hindi ito ipagkakalat. Basta ang importante ngayon, matapos na at masumpo na ang kasamaan ng dalawa, si Don Manuel at si Gobernador Daniel. Kinabukasan, habang nag-almusal sila kasama si Kanor, sinabi na nila Arturo at Lucila ang napagplanuhan nila kagabi. Nagtataka pa nga itong si Kanor dahil bakit daw agad na nakapagdesisyon sila na uuwi na ng Siquijor. Okay naman sa kanila kahit ilang araw pa sila na mamalagi sa bahay niya. Ipinaliwanag na lang ni Lucila ang lahat. Kinahaponan, nang matapos na sila sa pagliligpit, nagpaalam na sila Arturo at Lucila kina Kanor at pagkatapos umalis na. Pero pagdating nila doon sa punong barangay, naghiwalay na sila ng daan. Si Lucila papunta ng ospital, habang si Arturo naman papunta doon sa bahay ng kapitan. At makalipas lang ang ilang minuto, nasa gitna si Arturo sa bahay ng kapitan at pinipindot ang doorbell. Ilang sandali, may dalawang lalaki na may hawak na mga baril ang lumabas. Sabi naman ni Arturo, may kailangan daw siya sa kapitan. Kailangan niya ng kaunting tulong. Nang makita naman ng dalawang alagad ng kapitan na wala siyang dala na anumang armas, agad na pinapapasok siya sa loob ng bahay. Nakaupo na sa sala si Arturo. Papalabas na din ng kwarto ang kapitan at papunta na ito sa kanya.
Nang magkaharap na sila, nagtanong kaagad ang kapitan kung ano ang kailangan niya. Hindi naman siya kilala nito. Sabi naman ni Arturo, "Kapitan, pwede ba na tayong dalawa lang ang mag-uusap?" Kasi may tatlong alagad ang kapitan na nakapalibot ni Arturo. Sabi pa ni Arturo, "May importante akong sasabihin sa'yo." At saka lumapit pa ng konti si Arturo kay kapitan. At sa mahina na boses, sinabi niya tungkol doon sa aswang, Kapitan. Kaya napatitig ang kapitan at inutusan ang mga alagad niya na lumayo na muna ng kunti. Dito na nagpakilala si Arturo at sinabi ang mga plano niya sa kapitan. Napayag din ito na doon natitira sa rest house ng kapitan sa isang kondisyon. Wala silang ibang kasama doon kundi sila lang ni Lucila at ang bibi nila. Kapag gusto ng kapitan na makipag-usap sa kanya, ang kapitan na lang ang pwedeng pumasok ng bahay. Napatulala ng kaunti ang kapitan bago nakapagsalita. Hindi niya akalain na ang aswang na pumapasok sa kanyang silid at ang pumatay sa mga tauhan ng sindikato ay nasa harap na niya at nag-anyong tao. Wala na ang mga pangil at ang mga mahahaba at matatalas na kuko. Ilang sandali, nagsalita na ang kapitan. Payag na ito sa lahat na kondisyon ni Arturo. Plano nila na bago sila pupunta doon sa rest house, dadaanan muna nila si Lucila doon sa ospital. At nang makapagpaalam na din si Arturo kay Tia Ruby at Tio Marlo nila. Alas singko na ng hapon, kaya nagmamadaling nagbihis ang kapitan para makaalis na sila. Hindi pa naman pwedeng gabihin sa daan, lalo na kung malayo dahil mainit ang dugo ng kalaban sa kanya. May mga inutusang tauhan si Don Manuel para ipapatay si Kapitan, si Kapitan Lando, dahil isa ito sa mga balakid sa kanyang plano. At pagkatapos, naglakbay na sila papunta doon sa ospital. Ang kapitan na lang ang nagdadrive. Silang dalawa lang ni Arturo ang nasa loob ng sasakyan. Pero nakasunod pa rin ang mga tauhan ng kapitan na nakasakay sa isang sasakyan at isang motor. Ang plano nila kapag nandoon na sila ng rest house hanggang sa malayo lang ang kanyang mga tauhan, sila na lang ang tutuloy doon. Kasama sina Lucila. Tinawagan na din ng kapitan ang katiwala niya doon at pansamantalang pinaalis na muna.
Pagdating sa ospital, agad naman na nagpaalam si Arturo sa mga nakahiga sa kama, sina Tia at Tio Marlon niya, pati na rin kay Junior. Masaya din sina Arturo at Lucila dahil medyo bumuti na ang kalagayan ng dalawa. At pagkatapos, agad na umalis na sila. Sakay sa sasakyan ng kapitan. Tahimik lang sila habang naglalakbay. Nang may napansin si Arturo, nakakaibang pakiramdam. Parang may naamoy siya na panganib. Kaya sabi niya kay Kapitan Lando, "Kapitan, pwede ba na patingnan natin sa likuran kung may mga nakasunod sa atin?" Sagot naman ng kapitan, "Sige, sige. Tatawagan ko muna ang mga tauhan ko." Buti na lang nawala ang mga nararamdaman na puwersa ni Arturo. Hanggang sa makalipas ang isang oras, binabaybay na nila ang kakahuyan. At nakita na nila ang bahay na sinasabing rest house ng kapitan. Napakaganda ng pwesto ng lugar, tahimik at napapalibutan ng mga punong kahoy at nasa tabi pa ito ng ilog. Pagdating doon, agad na inayos nila ang lahat na dalang gamit. Kumplito naman ang kagamitan ng bahay, kumplito din sa pagkain. At ilang sandali, umuwi na kaagad ang kapitan kasama ang mga tauhan niya. Habang nakahiga na sila Arturo at Lucila at nagkikwentuhan. Nang biglang napatigil si Arturo sa pagsasalita at bigla siyang napabangon. Pati si Lucila ay napatitig sa bintana kasi kapwa na naramdaman nila na may mga nilalang sa labas ng bahay. Sabi ni Arturo, "Mga kalaban, Lucila, nasundan tayo dito." Dahan-dahan naman na naglakad si Lucila papunta doon sa bintana at sumilip. Doon niya nakita ang tatlong katao na nasa kakahuyan. Nakatayo ito at nakatingin sa kinalalagyan nila. Ramdam ni Lucila ang kakaibang puwersa ng mga ito. Sumilip na din si Arturo at kita na din niya ang tatlo. Sabi ni Arturo, "Lucila, ang mga yan na siguro ang sinasabi ng kapitan na mga aswang slayer na binubuo ng kalaban."
Ang mga bagong malalakas at makakalaban ni Arturo at Lucila ay ang pitong miyembro ng Aswang Slayer. Kumuha si Don Manuel ng mga magagaling na bayaran na kriminal para tugisin ang sinasabing aswang na pumatay sa kanyang mga tauhan. Pinamumunuan ito ni Marco, isang antinggero at dakilang tagasunod ni Don Manuel, kasama ang dalawa pang antinggero, sina Lucas at Simon. May mga taglay na agimat din ang mga ito at malalakas ang mga karga. Ilang bisis na din ito na ginamit ni Don Manuel ang tatlo kapag may gusto itong ipapatay. Mas gusto kasi ni Don Manuel na gumamit ng mga antinggero kapag may malaking tao na ipapatay. Pulido kung gumalaw at wala talagang maiiwan na ebidensya. Ang dalawang matanda naman na kasama nila ay si Simeon at Tancio, kapwa mga albularyo. Kinuha din ito para makatulong sa tatlong masasamang antinggero. At ang dalawa pa, mga halang ang bituka at pabalik-balik na sa kulungan. Pero sa gabing ito, nasa labas na ng rest house ang tatlong antinggero, si Marco, Lucas at Simon, habang ang apat na kasama nila ay naghihintay doon sa unahan sa kanilang
Maging isang Marky T V member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.